Hello mga ka-news ko! Engagement ring ni Catriona Gray mula kay Sam Milby, missing in action? Matapos ang mga chismis tungkol kina Bea Alonso at Dominic Roque dahil sa hindi pagsusuot ng singsing ng Kapuso actress, napunta rin ang atensyon ng mga netizens sa relasyon ni na Catriona Gray at Sam Milby. Sabi ng mga netizens, parang may spark of intrigue daw na ngayon sa relasyon ni na Kat at Sam dahil din sa hindi umano pagsuot ng engagement ring ng Miss Universe 2018. Napansin ng mga followers niya na walang suot na singsing si Catriona sa mga nakuha ng pictures nito recently. Naglipa na tuloy ngayon ang mga haka-haka tungkol sa estado ng kanilang pag-ibig. Simula pa noong 2023 at nitong buwan ng January, trending ang mga hiwalayan sa showbiz. Ang daming long-time couples ang biglang nag-split na ikinagulat ng mga fans at pinag-uusapan sa social media. Hoping ang fans na wag na daw sana madamay ang KatSam fans. Laking gulat kasi ng mga netizens nang makita nila na walang engagement ring sa daliri ang Pinay Miss Universe sa mga recent photos nito. Noong February ng 2023, masayang ibinahagi ni Kat at Sam sa publiko na engaged na sila. Proud na proud pa ang dalawa na ipahayag ito sa pamamagitan ng kani-kanilang social media accounts. At heto na tayo ngayon, may nawawalang singsing sa daliri ng isang beauty queen. Sa dalawang events na pinuntahan niya, nagpost pa si Catriona para sa mga litrato at kita ang kanyang mga kamay. Agad tuloy nag-speculate ang netizens nang makita na walang singsing sa kanyang daliri. Nag-alala ang mga fans at napapatanong kung may issue ba sila ni Sam. Pero may nagsasabi rin na OA lang daw mag-speculate ang iba at may nagsasabi rin na hindi palaging suot ni Catriona ang engagement ring. Dagsaan ang mga komento sa internet dahil dito. At sa isang sikat na showbiz website pa nga samot-saring mga reaksyon ng mga fans. May nagsabing nakakasad lang daw at nawawala ang engagement ring. Habang ang isa naman ay dismayado dahil hanggang sa 2024 ba naman ay tuloy pa rin ang hiwalayan. May mga nagsasabi rin na hindi daw totoo ang mga espekulasyon at low-key lang daw ang dalawa. False alarm lang daw at OA ang reaksyon ng iba. Ano sa palagay nyo? False alarm ba? At OA lang ang reaksyon ng mga fans? O baka naman may usok ang mga haka-hakang ito? Ano kayang next for Catriona Gray at Sam Milby? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment nyo na yan at huwag kalimutan mag-like, follow at mag-subscribe para sa mga latest ganaps.